So magte-testing po tayo ng ano, titignan natin kung gaano na sila kabigat. Ito namang isa na to, testingin natin. So medyo, parang medyo mapayat-payat. Ayan. Teka, ito parang mabigat. Ayan oh. Kulang na lang ng 930. So kulang na lang ng 70 grams para isang ano na, isang kilo. Alright, what's up mga ka-farmers? Ito na po yung ating mga manok oh. So day 22 na po nila ngayon. Kinakahiga ah. <laughs> Kala ko napilay. Ayan oh. So magte-testing po tayo ng ano, titignan natin kung gaano na sila kabigat. So day 22. Mahalaga rin po kasi na minomonitor yung ano nila, yung timbang para alam natin kung dadagdagan natin yung pagkain or yung sakto lang na pinapakain natin dati. So ayan, ito po yung timbangan natin. Ayan. So magtitimbang po tayo ng siguro mga apat para hindi bias, kasi yung iba titimbang isa lang eh. Dalawa ganon eh, paano kung mga malalaki na timbang nila di wala. Ayan oh. Meron po kasi talagang maliit tsaka merong malaki kasi may matao kumain tapos meron yung sakto lang. Although lahat naman po sila wala pong sakit yung mga yan oh, masisigla. May oh, yun oh, di ba <laughs> tumatalon. Lumilipad ka pa, halika rito. Ito, medyo mataba to. Ayan. Ang tingin ko po sa manok ko ngayon medyo maliliit sila eh. Iba yung dati. Ayan oh. Op, yeah. Ay. So ayan. 850 59. Ayan po yung timbang niya ano. So kulang na lang ng ano yun, 131. Tama ba? <laughs> Para isang kilo. Magaan talaga siya ngayon. Ayan yung isa. Mahirap silang abutin ah. Teka, dito nga ako. Iahon ko dito. Para madali natin mga timbang. Ayan. So isa na po yung natimbang natin ano. Ito namang isa na to. Testingin natin. So medyo, parang medyo mapayat-payat. Ayan. Konti lang. So ayan.
Ang isang kilo po kasi 10 eh pag sa digital na kuan, timbangan. So yung 800 po na yan siguro, ayan. Ilan ba yung ano, isang kilo nun? Ayan, ilan yung kulang? Oh, pop, pop, pop. Meron na siya. Mabigat pa rin. Pero iba talaga yung mga manok ko dati. Mas malalaki ito. Tapos tingnan natin ito, isa na to. Teka, ito parang mabigat. Ayan oh. Kulang na lang ng 930. So kulang na lang ng 70 grams para isang ano na, isang kilo. So, mataba-taba itong isa na to. So isa pa, ayun na yun. Bali pangatlo na, no. Ito to. Hindi ka dito, ito medyo maliit-liit. Ito medyo maliit. Ayan siya, 693. 693 grams. Oh, medyo mapayat tong isa na to. So, ganun lang po yung timbang ng mga manok. 22 days. Pero yung dati ko po talaga ano eh, mas mabigat po yung dati. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa may mga sisiw na nabili ko. Kasi nung una pa lang napansin ko, parang mas maliit sila eh, kaysa yung nauna kong alaga. So ayun po, kitang kita nyo naman. Kaya po ang ginawa ko, nagdagdag ako ngayon ng pagkain. Ayan, so ayan, titignan nyo rin po yung ganito oh. Yung may nailalagay na ipot. Yan, so make sure po na walang ipot yung mga pakainan nila na ganyan, oh. Yan, tinanggal ko po yung ipot kanina na kaya nakita natin. Nakat lang po yung video kasi napindot ko pala, hindi ko namalayan. So ayan, oh, kailangan malinis po na ganyan. Tapos titignan nyo rin po yung pakainan nila kung may ipot. Ayan, oh. Yan, so yun, 22 days na po itong manok natin, ha. Mas magaan po talaga sila ngayon. Mas maganda yung dating mga sisiw na nabili ko. Parehas lang naman po ako ng pagpapakain ngayon eh, sa alam ko. Tsaka yung mga vitamins na ginamit ko. Ayan.
Ayun sila oh, nagkukumpulan. Yun, ang susunod po natin topic is bakit ganun ano? Bakit naging mas mabigat yung dati tsaka mas magaan to ngayon? Kung anong hindi pagkakapareho nila. Kaya mas mababa yung timbang nito ngayon. Dapat sana mga isang kilo na to ngayon mahigit eh. Dahil 22 days na. So ayan, tutok lang po kayo sa aking channel para may mga tips po tayo na matutunan. Yan, like, share, and subscribe na lang po sa mga hindi pa nag-subscribe. Thank you po.